Morning guys, ayan, at paalis na sana tayo kaso nga lang medyo nagluluko yung switch ng ating sasakyan. Ang problema dito guys, kapag inon natin ay meron namang ilaw yung ating mga dashboard. Ibig sabihin walang problema sa ating ignition switch kasi kapag may problema sa ating ignition switch, hindi gagana yung ating dashboard katulad dito, yung ating handbrake at saka yung battery. Yan. Yan yung kasing dapat na hindi umiilaw kung sakasakaling dito yung may problema sa ating ignition switch. Kaya kapag ka ino-on natin siya guys ay hindi siya gumagana. Ayan. Halos hindi nag-start yung kwan natin, ignition switch. Ayan, hindi nag-start yung engine. Kaya re-repairin natin muna siya guys. Titignan natin kung ano ba yung sira niya. Ayan, binuksan ko na yung kanyang cover. At ito, pagpapraktisan natin kung paano natin siya magagawa guys. Sa tingin ko kasi guys, ito lang yung nagiging problema niya. Kasi ito ay gumagana naman yung mga dashboard natin. Pero ito kasi yung talagang pinaka nag-on ng ating makina. Ito guys, itong itim na ito. Ayan, kaya titingnan natin kung paano natin siya matatanggal. At ito nga guys, tatanggalin muna natin ito. Pinaka-switch niya. At titignan natin mamaya kung ano ba yung magagawa natin. At ito nga lang pala guys yung nag-on sa ating ignition switch. Ayan, kaya nasabi ko kanina na hindi yun ang naging problema niya yung sa pinakasusian, dahil minsan kasi ito guys ay sa lagi natin siyang ginagamit, halos parang napupudpud yung pinakagilid niya. Kasi papakita ko sa inyo mamaya kung paano ito gumagana. At ito nga guys, babaklasin muna natin itong binabaklas natin kanina. Itong kwan na to para ma-explain ko sa inyo mamaya kung paano siya gumagana. Ayan. At ito nga guys, susubukan natin siya kung talagang gagana siya. At ilalagay nga natin siya dito guys. Ayan. Guys, ay pinakasusian lamang niya para mapaikot niya yung pinakabakal doon sa kabila. Ayan. Ito nga guys yung pinapaikot niya. Ayan. Kung mapapansin nyo, Ayan, may bakal siya dyan sa loob na gumagalaw. Ayan. Yan lang yung pinakabakal niya na pinanggagalingan niya na pinapaikot lang niya. Ayan. Kasi sa sobrang gamit din natin, kauon, ayan, na halos napupudpud din ito guys. Itong mapapansin nyo guys dyan ay parang nahukay na yung pinakagilid niya. Kaya parang hindi na umaabot yung bakal niya, mai-on siya. Ayan. Pero susubukan natin siyang i-on guys ngayon. At gamit nga itong guys, i-on natin siya. Ayan siya guys. Umandar na yung kanya at ayun. Umandar na yung makina natin. At kung papatay naman natin siya, ganun din guys. Ayan. Ang nagiging problema lang kasi dun guys ay hindi na niya siguro naabot yung mga bakal-bakal dito. Kaya lalagyan natin siya ngayon ng sapi. Ayan, kumbaga lalagyan natin yung dalawang gilid niya. Ayan. Ayan siya guys. Maandar na yung makina natin. Ito lang yung nagiging problema niya guys, kaya kailangan natin siyang ayusin. Ayan, lalagyan natin siya ng sapi. Yan yung isa sa mga nahirapan ako mag-on nung nakaraan. Ito guys ay walang problema sa kwan natin. Oh. Parang wala na siyang silbi kasi yun lang naman yung trabaho niya para paikutin yung bakal na nagkukonekta doon sa itim na yun. Ayan oh. Ayan na siya guys. Umaandar na yung ating makina. Ayan. At ayan. At ito nga guys, pwedeng pwede mo naman siyang erekta kung talagang gusto mo lang. Kaso nga lang parang ang pangit din naman. Kaya gagawin na lang natin siya ng paraan para maayos natin. Ayan. Ayan siya guys. Umandar na yung ating makina. Ayan. Ito lang guys yung nagiging problema niya. Ayusin natin yan. Subukan nga natin itong diskarte na to guys. Nilagyan natin siya ng ayan, plastic na yung mismo. Ayan, yung bottle niya. At gumupit tayo, sinaksak natin dito sa kanyang butas para medyo lumiit yung space ng ating bakal. Ayan, para mapaikot niya. Kasi yun yung parang pakiramdam ko guys na maluwag na yung mga space nito dahil parati nating ginagamit on off, on off. Kaya yung plastic lang kasi ito guys, kaya parang lumuluwag siya at taglulos na. Ayan, kaya ginawan lang natin siya ng paraan at sana gumana. Ayan, subukan natin guys, kabit ko. At ito nga guys, okay na naman yung ating susian na ibalik na natin siya ng maayos. At ito guys, gumagana na ulit yung ating susian.
Oh, mas mabilis na nga siya guys kasi tingin ko kasi yun lang talaga ang nagiging problema niya. Ayan, kaya kung may sasakyan kayo guys at nahirapan lang kayo mag-on pero meron naman siyang mga ilaw sa kanyang dashboard, ibig sabihin ito guys ay napudpud na. Kagagamit natin on off on off, kaya lumuwag na yung pinaka tinatamaan ng bakal dito sa loob nito guys. Yun lang yung isa sa mga problema niya. Pero kapag sa dashboard guys ay nawala, ibig sabihin siguro wirings na, may naglulukong wirings. Ayan lang guys. Ganyan lang kabilis repairin din si Sayarah, kaya kahit pa paano may idea naman tayo sa sasakyan. Kaya malakas din yung loob ko na galawin ito. Kaysa naman ipagawa pa natin, mas malaki yung magagastos natin guys. Ayan. Tara nga guys, balik na natin tong ating cover ng sasakyan. Ayan. Up. At meron na naman tayong rolling mamaya. Ayan. Oh. At ayun nga guys, pinagpawisan rin tayo kahit papano sa pag-aayos ng ating sasakyan. Pero kayang-kaya naman natin to kasi nakapag-aral din naman tayo ng automotive. Kaya naman ito, simpleng parang problema ay kayang-kaya na natin ayusin. Kaya malaking tulong din guys pagka meron tayong idea sa sasakyan. At hindi na natin kailangan magpa-labor pa kasi siguro ito guys abutin ng mga 300 to 500 depende sa mag-aayos. Ayan, kung magkakano ba yung kanyang talent fee.
Ayan guys, at ito, ginawan lang natin siya ng paraan kasi alam ko naman na syempre kagagamit, lumuluwag din yung tinatamaan ng bakal kasi plastic lang naman yun. Kaya yun guys, at subukan natin kasi noong nakaraan nahirapan din ako mag-on ng mag-on. Ayan, sumakit yung aking mga daliri. Salamat guys sa pagsama na naman sa akin sa pag-aayos nitong ating sasakyan na ginagamit natin sa paghahanap buhay guys. Ay, maraming salamat!